Bakit may mga babae na nang-aagaw ng partner? Eh, kasi yung partner mo nagpapaagaw. Yun dapat yung una mong consideration. Yung partner mo nagpaagaw. In-entertain niya yan. Hindi naman magpupursige ng paglalandi yan kung hindi yan in-entertain ng partner mo bago ka manisin ng iba. Tingnan mo muna yung partner mo. Kasi baka pagtalikod mo, ha, lumalandi. Alam mo kasi, ano, kahit pa may nanglalandi, kapag ang partner mo hindi pumapatol, wala kayong magiging problema. Kasi napakadali lang para sa jowa mo para i-block yung babae na yan. O, eh kung bakit, meron pa silang connection. 'Di ba? Sino yung nag-allow ng connection? Sino yung nag-open ng connection? 'Di ba jowa mo? It is not enough that you tell the girl to back off. Kasi yung jowa mo, baka si jowa mo pa nga nag initiate for all you know. Baka ang press release niya, hindi ko naman to mahal eh. Oh, saan ka pupulutin ngayon? Ikaw ipinaglalaban-laban mo pa. Hindi ka pala mahal. Oh, di ba ang sakit? It matters how your partner responds to those people na nanlalandi sa kanila. Pag iniwasan niya, pag tinanggihan niya, mm, makakada moves pa ba yon? Wala na. Kahit gaano kalandi ang mga tao sa paligid, kung ang partner mo ay kalmado, hindi interesado, wala naman silang magagawa eh. Before mo awayin yung third party, kasi hindi naman magkakaroon ng third party kung hindi pumatol tong partner mo. Bago mo awayin yon, kausapin mo muna tong partner mo. Ano ba talaga? Gusto mo ba yon? Bet mo? O dun ka na. <laughs> Kasi kapag nagkaroon ng third party, hindi ka mahal ng partner mo. Yun yun eh. Yun yung punto, wala kang ilalaban. Kasi pumatol siya eh. Diba? Pag pumatol ang jowa mo, tapos ang laban, be. Mukha kang tanga. Yun na yun.